Magandang umaga pong muli mga kapatid. Tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. Sa umaga ito, ang title ng ating pag-aaralan ay Pangangalaga sa Kapangyarihang Moral. Bago po tayo mag-aral, tayo po ay yumukod sa panalangin. Dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa mga langit. Salamat sa umagang ito na kami niyo binangon muli sa aming pagkatulog. Patuloy kang pinapapurihan, pinapasalamatan sa inyong dakilang pangalan. Tinataas ang inyong pangalan, Panginoon, hindi sa aming sarili. At ang kasi ng Banal na Espiritu ang siyang samahin. Bigyan po kami ng karunungan nagmumula sa inyong diyan sa kalangitan. Basbasan po kami ng inyong Banal na Espiritu na siyang maghihipo sa aming mga bibig na ang aming mga sasabihin na aking babasahin sa umagang ito ay maging kaya sa inyong balapan. Salamat sa pagpatawad sa aming mga salamat, sa aming mga kasalanan, sa gawa, sa kilos at aming pagdigtas sa panalangin sa Panginoon Jesus. Amen. Okay, pangangalaga sa katawang moral. Kumusta po tayo mga kapatid? Ang sabi po sa Unang Pedro, ating pong basahin ang ating banal na kasulatan. Sa Unang Pedro, Kapitulo two onse. Unang Pedro, Kapitulo uno, versikulo onse. Sabi po rito, ating pong basahin. onse. Kanilang sinisiyasat kung anong pagkatao kapanahunan na tinutukoy ng Espiritu ni Kristo na nasa kanila nang ipahayag ang makapangyari, ang pangyayaring may, mangyayaring pagdurusa ni Kristo at ang kaluwalhatiang susunod. Hindi pala ito. Sabi rito mga kapatid, ating ulitin. Mga minamahal, sabi po sa dos, kadalawang Pedro dos, unang Pedro dos onse. Mga minamahal, pinapasya ko, ah, ipinakukausap ko sa inyo bilang mga dayuhan at ipinatapon na kayo'y umiwas sa mga pagnanasa ng laman, nakikipaglaban sa kaluluwa. Yan pala mga kapatid ang ating memory text. Sabi po rito, mga minamahal, pinapakiusap ko sa inyo bilang mga dayuhan at ipinatapon na kayo'y umiwas sa mga pagnanasa ng laman na nakikipaglaban sa kaluluwa. Yan daw po mga kapatid. Yan po ang pangangalaga sa kapangyarihang moral. Yung pag tayo po ay mga minamahal, tayo po ay tinatawagan at pinapakausap ni Apostol Pablo na tayo bilang mga dayuhan Itinapon na tayo po ay umiwas sa pagnanasa ng laman, nakikipaglaban sa kaluluwa. Kaya sa umagang ito, ating po basahin ang sabi po rito, mayroong nakakaba, nakakabahalang naging pangkaraniwan sa pakikipag-usap <clears throat> sa kasalukuyan na nagpapakita ng mababang uh, estado ng kaisipan at moral. Napa, napakabihira ang tunay na dignidad ng karakter. Madalang makita ang tunay na kahininhan o pagiging pino, kunti lamang ang dalisay at hindi nadumihan. Tumitingin ang Diyos sa mga bagay na ito na walang kaluguran. Ang mga maruming kaisipan na iningatan ay maging, nagiging gawi at ang kaluluwa ay nagagalusan at nadudumihan. Minsan gawin ang isang maling gawa at nagkakaroon ng batik na walang makakagaling kundi ang dugo ni Kristo. At kung ang gawi ay hindi iiwan sa pamamagitan ng matibay na determinasyon, magiging masama ang kaluluwa at ang mga batis na umaagos mula sa maruming bukal na ito ay nagpapasama sa iba. Mga ma- may mga lalaki at babae na nag-aanyaya sa tukso. Anyaya sa tukso. Inilalagay nila ang kanilang mga sarili sa kalagayang matutukso sila, kung saan wala silang magagawa kundi ang matukso. Kapag inilagay nila ang kanilang sarili sa kasamahang hindi kanais-nais, ang pinakamabisang paraan na maging ligtas mula sa kasalanan ay ang kumilos na may tamang <clears throat> pagsalang-alang sa lahat ng mga panahon at mga pangyayari, na hindi kikilos o gagawa sa pamamagitan ng simbuyo ng damdamin. Kumilos, tumiwi, tumi, uh, tuwina na may takot sa Diyos at makatiyak ka ng tamang pagkilos. Pagkatapos ay pagkatiwala ang iyong reputasyon sa Diyos, ang hindi masisira ng panirang puri at ang kahit isang butil sa iyong pagkatao. Walang sino mang makapagpababa sa ating karakter kundi tayo mismo na pamamagitan ng ating pagkilos. Dapat mapanatili ang isip na nagbubulay-bulay sa malinis at banal na mga paksa. Dapat itakwil agad ang maruming mungkahi at ang dalisay at nakakapag nakapag-aangat na kaisipan, banal na pagnilay-nilay ang, dap- ang dapat panatilihin sa pagkakaroon ng higit pang kaalaman sa Diyos. Sa pagsasanay ng kaisipan na pagbulayan ang mga makalangit na bagay, ang Diyos ay may mga simpleng pamamaraan na bukas sa kalagayan ng bawat isa. Sapat na mata, matamo ang dakilang layunin, ang kaligtasan ng kaluluwa.
Ano, magpasyang abutin ang isang mataas at banal na pamantayan. Gawing mataas ang iyong marka. Kumilos sa may masigasig na layunin katulad ni nag, katulad ng ginagawa, ginawa ni Daniel. Matatag, nagsumik, nagsusumikap at walang nagagawang anuman ang kaaway na makahadlang sa iyong pagbuti. Sa kabila ng hindi patag, mga pagbabago, mga kaguluhan, maaari kang patuloy na lumago sa kalakas, kalakasang mental at kapangyarihang moral. Kaya sa umagang ito, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, ng ating pinag-aralan sa umaga ito ay ating pong pangalagaan ang kapangyarihang moral, na tayo po ay umiwas sa mga tukso, sa mga masamang gawa na hindi po maganda. At ito po ay, kung ito po ay ating ginagawa ng lagi, ito po ay habit na po natin. Kaya bilang tayo yung mga anak na lalaki at babae, na tayo po ay umiwas.